Alam niyo ba kung ano ang advantage ng pagiging negosyante? Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang limang advantage ng pagiging negosyante. So kung handa ka na, pakinggan mo itong mabuti. Una, wala kang boss o amo. Kapag nagtayo ka ng negosyo, ikaw mismo ang magiging amo nito. Hindi ka na mahihirapan na makisama sa ibang tao, lalo na kung ikaw ang may-ari at nagpapatakbo ng iyong sariling negosyo. Pangalawa, hindi mo kailangan pumasok sa opisina. Ang isa sa advantage ng pagiging negosyante ay yung hawak mo ang oras mo at hindi mo kailangang pumasok sa opisina ng eight na oras kada araw at six na beses kada linggo. Sino ba naman ang ayaw na hindi ka na kailangang gumising ng maaga at makaiwas sa traffic, di ba? Pangatlo, mas malaki ang kikitain mo. Hindi tulad ng fixed na sahod na nakukuha mo sa isang kumpanya. Mas malaki ang pwede mong kitain sa pagnenegosyo basta masipag ka. Medyo mataas nga lang ang financial risk nito, pero pag nag-boom naman ang negosyo mo, sigurado na mas mataas ang financial reward na makukuha mo. Pang-apat, mas madadagdagan ang iyong kaalaman. Dahil ikaw na ang nagpapatakbo ng iyong sariling negosyo, mas madadagdagan ang iyong kaalaman at mahahasa ang iyong kakayahan sa larangan ng pagbibusiness. Para kang inihuhulma na maging isang magaling na businessman balang araw dahil na rin sa mga aral at experience na makukuha mo dito. At ang panglima, personal satisfaction. Ito siguro ang pinaka-fulfilling na advantage ng pagnenegosyo. Bukod na sa malaki ang kita, <laughs> alam mo yung pakiramdam na magkakaroon ka ng personal satisfaction dahil napatunayan mo sa sarili mo na kaya mong magtagumpay sa pagnenegosyo. Maiisip mo ang hirap ng pinagdaanan mo nung ito ay nagsisimula pa lang at ikigagalak mo ang mga blessings na bigay sa'yo ni Lord sa business mo. So yun, ngayon alam mo na yung limang advantage ng isang pagiging negosyante. Masarap sa tenga at very promising sa mga taong pagod na sa trabaho. At sa mga taong laging naiipit sa deadline, at sa mga taong laging napapagalitan ng amo, at sa mga taong may hilig malate, at sa mga taong humahanap pa ng mas malaking kita, at sa iba't iba pang mga uri ng mga dahilan. Pero ito ang sasabihin ko sa'yo, kaibigan. Ito rin ay nabasa ko sa aking librong binabasa ngayon, na bago ka magsimula ng negosyo, mahalagang malaman mo kung ano ang mga advantages at disadvantages ng pagtatayo ng isang negosyo. Kung ang negosyo ba ay lunas at kasagutan sa ating mga problema pagdating sa paraan ng ating paghahanap buhay para sa ating kinabukasan. Kung may advantage ang pagiging negosyante, meron ding disadvantage ang pagnenegosyo, 'di ba? So, kung gusto mong malaman ang mga disadvantage ng ating pagnenegosyo, kaibigan, paki-follow, like, and share ang ating video at i-comment mo na more tips sa pagnenegosyo. Salamat!